Yeah, yeah, yeah. Sa una ay alam ko na, ikaw na nga, dalangin ko nang kay tagal lagi sa may kapal. Ano man ang iyong bigat na nadarama ko'y lapagan mo, tandaan di ka nag-iisa. Bawat gabi na malamig sa iyong labi nasasabik, malagkit mong bawat titigan lagi kong namimiss. Pangalan mo sinisigaw, silipin man sa aking dibdib, sa'yo lang gustong maligaw, laging nais makatabi. Di ko inasahan na sa pagbaon sakin ng pana na naging rason para puso muling gumana. Ngayon ikaw ang kailangan ko, tupad sa mga sana na inasahan ko na tatayo upang mali ko maitama. Tayong dalawa lang dito, walang iba sa ating pagitan, maski pangatawanan to para sa'yo handang lumaban. Gamot kong maituturing mensahe mo at mga tawag, pagkasama ka walang kaba, pagod nawawala. Sabay sa hilig mong kanta, sa'yo aking aawitin. Mapangiti sa bawat oras, asahan mong may lalambing. Hindi sanay sa ganito, para sa'yo ay gagawin. Mahirap man akong ibigin, nagawa pang sagipin. Kahit di ko pa masabi kung ano ka para sa akin, basta alam ko sa sarili kung gano'ng kahalaga sa akin. Hirap mang maniwala, madalas nadadala na rin dala sa nagdaang iba, sa'yo lang gustong manatili. Ay alam ko na, ikaw na nga, dalangin ko nang kay tagal lagi sa may kapal. Ano man ang iyong bigat na nadarama ko'y lapagan mo, tandaan di ka nag-iisa. Bawat gabi na malamig sa iyong labi nasasabik, malagkit mong bawat titigan lagi kong namimiss. Pangalan mo sinisigaw, silipin man sa aking dibdib, sa'yo lang gustong maligaw, laging nais makatabi. Kung bakit nga tuluyan na humaling ng gusto, hindi mo na ako masisisi, ikaw lang tanging paborito. Ang lahat ng katangiang hinahanap ay natagpo. Sana pala rin kung sakaling iyong mapagbibigyan. Sa iyong panaginip makasilip, hayaan kahit sandali lang. Kung ako ay andyan din palagi sa likod ng iyong isipan. Magsasabi sa'yo na maganda ka, lalo pag nakangiti, kahit lang gamit na postura. Bilang hiraya manawari, biyaya kang maituturing. Sa pagdating mo ay tila ba dinig ang panalangin. Galing sa langit, higit pa ang napadama mo, ah. Walang katumbas na tuwa, umabot sa kaluluwa. Isang tawag ay nandyan kahit saan papunta na. Delikado man tahakin ay handa akong tumaya. Hatid sundo kung kailangan, mahalagay kasama ka kahit wala nang kapalit. Halik mo lang, kontento na. Alam ko na, ikaw na nga, dalangin ko nang kay tagal lagi sa may kapal. Ano man ang iyong bigat na nadarama ko'y lapagan mo, tandaan di ka nag-iisa. Bawat gabi na malamig sa iyong labi nasasabik, malagkit mong bawat titigan lagi kong namimiss. Pangalan mo sinisigaw, silipin man sa aking dibdib, sa'yo lang gustong maligaw, laging nais makatabi. Yeah.